Hindi malayong maging pare-pareho ang pangalan ng mga mamamayan ng Japan sa susunod na limang daang taon. Ito ay base sa pag-aaral kung hindi mababago ang kasalukuyang batas na may kinalaman sa paggamit ng apelyido. Lumabas sa research na kung patuloy na igigiit ng Japan na dapat iisang apelyido lamang ang gagamitin ng isang mag-asawa, bawat tao sa bansa ay tatawagin na lamang na Sato-san pagsapit ng twenty-five thirty-one. At kung sakaling magkatotoo ito, maaari ding kailanganin na tawagin o kilalanin sila sa pamamagitan ng numero. Batay sa listahan, nangunguna ang Sato sa mga Japanese surnames na may tinatayang nasa one hundred twenty-five million ang gumagamit. Sinundan ito ng Suzuki at pangatlo naman ang Takahashi.